Kahit gaano ka pa katatag sa buhay, babanggain at babanggain ka rin ng mga pagsubok ng paulit-ulit. Pero sa oras na subukin ka ng problema, huwag na huwag kang susuko. Magpakatatag ka. Don't give up. Hold on to your hope. Restore your faith. Ang tunay mong pagkatao ang magbibigay sa iyo ng lakas ng loob. Kumapit ka lang. Lumaban ka pa rin kahit ang iba'y sumuko na. Oo, magkakamali at magkakamali ka. Pero hindi yan dahilan para sumuko ka. Ang pinakamahalaga ay ang magkaroon ka ng lakas ng loob at mangarap para sa magandang kinabukasan. Dahil bukas, sisikat din ang araw para sa mga taong lumalaban at nangangarap at dahil sa huli, saan ka man makarating, saan ka man magtungo, alam mo sa sarili mo na hindi ka sumuko. Para sa pamilya mo, para sa sarili mo. Mabuhay ka, Kabayan Vibes. Ingat, mga kabaro.